Para ba magagandang palay na rin ngayon nahuli? Ano po? Tamlong, marami ngayon bakante.
Ay, dami.
Baka ilang porsyento na doon ng palay, ano?
Ako nga ay may pala na ito.
Ha?
Kakaunti.
Naantubigan.
Malawak nga na wala.
Mal
Kay ito ay, kay ito malawak din.
Ah, ah.
Sabi pa punta sa Bulacan.
Wari kayo sa susunod na ano, wala na magtutubigan, ano po?
Ay, sabi na pala yung mura.
Papaunahin natin na rin ano. Oo. Diretso ka na po mapasa ka.
Ha?
Diretso ka na.
Nakabayo.
Sa loob lang tayo sa linggo yung mga isang beses. Awang ko nga kung sumakat.
Wala na yung ibig eh. Wala na ba?
Naroon po sa loob.
Hindi pa na bigyan ng ano, lalaki.
Hindi. Aba, naitlog pala yung pagbusog na busog. Ang daming itlog.
Ito ka.
Oo, naitlog. Dumaan ka po diyan. Yung mga ano, bibigyan kita.
Hapon.
Oo, dumaan ka dyan.
May muto ko ba?
Oo. Ah, gusto mo ba ngayon? Ako pa parang sa gitna.
Ano, dadalhin ko na para sigurado.
Oo, wala. Yung kumuha ka mo plastic doon kanilo. Yung sa ano ng tricycle yan. Pumili ka.
Baka ko doon.
Oo, sasam hindi, sasamahan ko po ikaw ah. Kuha, kuha ng buo. Yan, buo. Kinukuha ko pag minsan at ano, sayang ang plastic. Hmm, dala. Para nga, po. Diretso ako dun, pupunta tayo. Ay, di itago mo na ho di yan at damputin mo na laang. Oo, ano ka, hindi ko mabug ang tubig. Hindi kaya ako mabug ang tubig. Ay, wala dyan, may kumabog din ano. Para iniingatan ko, ay, ay, ba, malakas naman pala paparaon.
Yung may nabal, nalabas na oh.
Hindi po, yan ay paparoon lahat. Magit nagkatubig, oh. Kaya ako maagap.
Pag naman sa loob ay ayos na yan oh.
Oo. Ay, ayos, pasok lahat na rin doon sa sibuyasan. Natagilid yung iba. Oh, yun, may upo din, oh.
Nanonood.
Hmm.
Ano, nakatuloy, sintang.
Oh, singkang.
Sintang.
Ayan po yung ano.
Kangkong.
Kangkong. Maigi rin. Abot pa ka ito sa mahal na araw. Bahala na, ano pati.
Ano, Maganda na si anong rin ano.
Mais.
Sibuyas.
Ay, oh, sibuyas po yung kabila. Nabato ko ang aking aso. Ay, yung pichay na may... Yan, may mapipili ka pa kaya? Sa pichay. Yan, pumili ka diyan. Oh. At bibigyan kita ng singkang. Pumili ka dito sa pichay, pili.
Yun.
Oh, wala. Da Ay, tingnan mo, may mga ano lang. Hindi naman totoong sira ah.
Hindi naman ano.
Yan, yan, pumili ka ho.
Yan.
Ayos lang ba sa iyo?
Oo.
Di ayos yan, ano.
Ako mag-ano.
Ito, iniiwasan ko yung matitinding malinera, pasak walis. Oo, pwede eh. Talagang pwede, pwede pa, oh. Mga singkang, oh. Yan, pili. Pumili ka po. <laughs> Ano yung mga aso, oh. Shhh! Eh,
Kakauhod na nga ni.
nagkakauhod po. Ay, hindi ko na rin ho naman binibinta pagka ganyan na. Mm. Mm-mm. Yan. Yeah, ay talaga. Yung mga gana rin po, ah, oh. Itong side lang na ito, kuya, ano yan, ay kabila pong sinho yan.
Yun.
Oh, yan. Ito, arin kabil, arin dalawang itong tigkabila.
Ariyan kita.
Mm, yan. Oh, pero mayroon pa talaga, oh.
Ayos, kaya. Patuloy mo lang yung ari.
Oh, ito po, oh. Aba. Ay, arin may pag napasangat sa tindahan, ay bingka ka rin na yan, oh.
Oo.
Siya nga, oh. Yeah, ito ang matindi dyan, ay. Oh.
Sabi na naman ang gulay mo. Yan, ang gulay.
<laughs> Ay, puro uhod. Yung tempo, kukuhanin po yung ganar lang kalalaki baga.
Ano ko yung maganda.
Oo, kung alin, yeah, ay, talaga namang, oh.
Pumili.
Mm. Ari po, ah, oh. Yeah, oh. Tinitingnan ko yung mga malinira.
Ano rin yata kapos sa parang doon, ano, ano.
Nang.
Mustasa.
May dala po, may dala.
Sabi mamumusi daw siya kapon.
Ay, sa kanila po yun, may tanim sila.
Nagsa sa ano, burol. Sabi sa akin.
Oo. Oo, kanila, oh.
Tawar kaya siya ito.
Ah, di damay-damihan mo na po. Damay-damihan mo na.
Dinadamay ko, di.
Mm.
Ang kanyang bata ko si Jumar.
Mm. Oo, igahin yun, yun, isa laki, oh. Oo, ay, na may totoong hindi pa ano ay, oh.
Ayos pa. Dati nga yung tagmahal ay.
Ay, oh, akong tagmahal na mari simot ito. Mhm. Pag may nakita ko dyan mga bata, tatawagin, bibigay ko rin. Mm. Ay, paano po ako pag yung nag-harvest na ba? Hindi na ako nag... Ah, ano ba ng spray?
Ano?
Hinahayaan ko na kung masisira na siya, diretso na. Yung pag diretso na ang puti.
Tignan mo ito oh. Ay isipin mo, bubugbugin ko pa sa spray, hindi na rin ako kikita din eh. Bukod sa hindi kikita, ay makaka-apekto pa ah. Yan din po oh.
Sa ano, lalaki.
Nung bago, nung bago putihin, di parang ayos pa. Ay nung umano naman eh oh. Yan, ang bilis, ilang araw lang ay naglipatan na yung mga ngayon.
Malaki yun eh. Sayang.
Ay hindi na po ito, basta itong plat na ito oh.
Malaki, maganda.
Kuha.
Eh.
Yan oh, yung kabila lang ho ang hindi at yan ay ano pa.
Ay, aray, walang sira oh.
Kuha, kuha. Mm. Mm. Yan.
Pare, mamaya ko lang dadaanan. Pa, may tanong pala didinisin ka. Ano.
Mm. Mm.
Ayos na. Ah.
Ikaw, oh, idamay mo na rin ibang singkang.
Saka ko din ito. Hindi mo na kung ano.
Mm, mm, kanila oh.
Sabi ka lang, baka hapon ba ito gawa?
Alin po ba?
Iwanan.
Baka kahapon. Nalimutan ah.
Kahapon nga, minumuti tayo sa bahay na yung ito.
Sino?
Nalimutan din yung R P ito ah.
Dalhin mo na ah.
Dinala ko rin. Sino sa barangay.
Siya nga. Kaigi repolyo dun.
Oo, sa kala. Oh. Nagkakarga ng palay doon. Doon ko dinadala yung kay Banso.
Mm. Oh, tumikim ka na rin singkang oh. Mm. Singkang, tikim.
Laga.
Yan na, may nakasangat tayo na rin oh. Tatlong singkang. Ah.
Ano?
May nakita ka pa ba dyan singkang? May mga nakasangat ho di yan.
Hmm. Lalagay lang din.
Oh. Nadagdagi pa.
Ayos na ito.
Papanawag ko na yan sa mga nadaan.
Ano ba naman?
Oh. Tapos sa akin.
Ay, amin na rin.
Sisimpanin ko na ulit. Tatamnan na ulit. Mm. Sa isang plat ang dami rin natitira. Ay ano, ito mo.
Hmm.
Oh. Halos kalahati ay hindi na rin madali. Oh. Pero yung iba pala nag-ubos din pala naman.
Ito mo lang spray nyo ganyan malaki na yan, oh.
Ay nakakaano po. Da, sa nabili delikado.
Para sa mga nabili.
Ay ari kung pupurgahin ko sa spray, ay pwede pa rin ah. Eh pero kakainin ng tao, jabli.
Baka, ano, baka makadali.
Yung maliit-liit pa po aking ini-spray. At mula maliit ito na ano talaga ay.
May bilang po yung araw, dapat matagal-tagal.
Ganito.
Oo, ay kagaya na rin. Kumbaga spray na palusot mo, ay di ang lalaki. Ay tapos may kakainin na, ay talagang <laughs> nakakaano din. Ayos na, ako nila.
Na, ang dami na rin.
Oh, hala.
Oh!
May ginagawa ba si Elmer?
Oh, yung kabaring along ba?
Sa Ilaya?
Di, di ba sa may Luisa?
Oo.
Doon.
Mm.
Si Baong.
Mm.
Di ba makanot? Ako laging mahangar ng mga yan.
Ay, oo.
Kaya ako laging lagi ko nalaaron doon sa tabi.
Oo, ako'y kaya maaga pa eh, ano, aking bibisitahin nga rin patubig. Oh. Nagsalasala na ang talo ng iba.
Pero may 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 sa sila ng gulay.
Ha? <laughs> Kaya itago mo dyan sa kugunan pag uwi mamaya ay. Itago mo din sa daan.